Ari na nga ang sinasabi ko, isang magandang araw sa ating lahat, mga kusinero, mga kusinera, at hindi mga kusinero at hindi mga kusinera, magandang araw sa ating lahat. At ako po ang inyong lingkod, ang kusinerong hardinero na nagsasabing kapag walang bigas, ay di walang isasaing. Ganda rin nga mga kalutaw, at bago tayo magpatuloy sa ating gagawin pagluluto ng carrots na ito, ay di samahan niyo ako sa aking gagawin pagluluto at pagtitimpla nito mga kalutaw. At itong carrots na ito ay ating pasasarapin. Kaya tayo na, samahan niyo ako sa aking gagawin pagtitimpla dito at nang makita niyo kung paano ko ito gagawin mga kalutaw. Itong carrots na ito mga kaluto, ito ay hinalbos ko. Pinalambot ko muna. Yan ay ngayon di binabayo-bayo ko at nang ito ay madurog mga kalutaw. Yan. Kita nyo ganyan, pinong-pino na yan. At ari na ang isusunod natin, di tayo magtitimpla na. Yan, naghanda ulit ako ng isang tagayampa. At dito natin titimplahin yung mga ingredients. Yan, bumili ako ng isang royal. Dapat dalawa ito, eh wala na akong pambili mga kalutaw. Nilagyan ko din ng asukal. Ang paglagay naman ng sugar niyan mga kalutaw ay tinatansya na laang. At tapos naglagay din ako din ng gatas, yung Alaska na condense mga kalutaw. Kaya ito mga kaluto ay nakahiwalay ang timplahan ko nito. Ay para malaman natin kung ano yung kulang, para alam natin kung anong ating idadagdag mga kaluto. Ay dahil kung doon natin imimix ay hindi natin basta-basta matitikman. Ay kaya ganito, ay pag dito pala ang ay di ating matitimusan na ng ayos. Yang iniuhukong iyan mga kaluto ay ano yan, yan ay yung pampabango, anis, yan ay, ang tawag ko dyan ay anis, pampabango yan. Tapos maglalagay din tayo ng kahit kaunting asin para yung tamis at alat ay magpanama. At kapag yan ay ating natimpla na ng ganyan, natimpla na natin ng ayos yan, ay ating iuho na dyan sa may carrots. Bali itong carrots na ito mga, kalu- mga kaluto, bali yan ay kalahating kilo. At itong harinang itong all-purpose na ito, ito ay halos kalahating kilo din. Sa pagkakataong ari mga kaluto eh, iuho na natin itong ating ingredients na ito. At yan na may tunaw na tunaw na ang asin at saka asukal, ang sugar, ay medyo malabnaw. Ay ihuho na rin natin itong harinang natitira at para lumapot-lapot ng kaunti naman ito. At pag ito na-mix natin ng ayos, ay ating ilalagay na sa ating llanera o doon sa tray para ating maluto na. Yan, ako na may, may nakagayak ng lalagyan nga ay, di basta na ang ibububaw. Ari isa kahoy ko na lulutuin mga kaluto para tayo makaminos-minos din naman sa gatong at napakamahal naman ang gasol ngayon.
Ako'y nakapaggayak na din dinit, nakapagbanhay na nga ng ano, kanina pa ako nakapagbanhay ng ano. Yan. At basta ipapatong lang yung ating lulutuin. Ari mga kaluto ay kaya ng isang oras lutuin dahil kahoy ang ating gagamitin. Kaya ito mga kaluto ng isang oras. Gana rin mga kalutaw, at habang tayo nag-aabang na maluto yung ating isinalang, ay tayo magsasangag na rin giniling na bigas. At yung ating gagamitin sa pantapings doon sa ibabaw ng ating nilulutaw mga kalutaw. At pagkatapos nitong maisangag ng kaunting oras, ito'y ating lalagyan ng asukal para tumamis din naman. Yan, at tapos nalagyan natin ang asukal, halu-haluin natin ng kaunti at pwede na nating hanguin yan. Ito naman hindi pwedeng patagalin at baka masunog. Magaling pa'y hanguin na natin itong ating nakasalang mga kalutaw. Halos may isang oras na din itong nakasalang, ito'y luto na. At nang atin ang matikman at nang atin ang malasahan. At ari na nga ang resulta ng ating niluto. Yan ay talagang nakakatakam na ang itsura pa lang mga kalutaw. Ari ililipat muna natin sa ibang lalagyan at atin munang itataktak din eh. At para ating magayat at malagyan natin ng toppings mga kalutaw. Yan, itataktak muna natin yan. At aalisin natin itong ating pinasap, pinakasapin. Gagayatin natin ito ng kudrado-kudrado. Yan. Pagkatapos ay di lang malagyan na natin ng toppings yung niluto natin kaninang. Yan, yan yung ating niluto kanina. At yan ay pampalasa din. Ay siya siya, ari na mga kalutaw. Ay di tiki na. Ay tingnan naman, tingnan naman ninyo. Ay talaga naman sa itsura pa naman talaga ng gayat ay talagang katakam-takam na aw. Yan ang unang subo.